Ligtas, mabisa at accessible na transportasyon para sa publiko, tiniyak ni P B B M. Alinsunod sa kanyang hangarin na gawin ang Pilipinas bilang lider sa pagkakaroon ng matalino at matatag na transportasyon sa Indo-Pacific region. Ipinatupad na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang whole of government approach sa transportation network. Ano nga ba ang ginagawang hakbang ng Administrasyong Marcos upang maisakatuparan ang kanyang hangarin sa transportasyon ng bansa? Tara, alamin natin yan. Sa ginanap na Indo-Pacific Business Forum, ibinahagi ni Pangulong Marcos na nagbigay na siya ng direktiba sa Department of Public Works and Highways o D P W H, Department of Transportation o D O T R at National Economic Development Authority o NEDA na bumuo at magpatupad ng transportation projects na tumutugon sa mga pangangailangan ng mga Pilipino at negosyo. Anya, nag-i-invest ang pamahalaan mula sa mga kalsada at riles hanggang sa mga daungan at paliparan upang makalikha ng isang transport network na ligtas, mabisa at accessible para sa lahat. Bukod rito, nag-a-adapt na ang Pilipinas sa mga makabagong teknolohiya na layong gawing mas matalino at responsive sa mga pagbabago ang transport system ng bansa.
There is a long way to go still, but we are committed to making the Philippines a leader in smart and sustainable transportation. And we believe that with the right investments and partnerships, we will achieve that goal.
Malaki ang epekto ng transportasyon sa ekonomiya ng Pilipinas. Sa patuloy na pag-aayos sa sistema ng transportasyon, mapapanatili nito ang pagiging isa sa mga ekonomiyang may pinakamabilis na paglago sa buong mundo. At pangako ni Pangulong Marcos, nakatuon ang pamahalaan upang pagyamanin at ipagpatuloy ang momentum na ito. Sa iyong palagay, anong mga hakbang pa ang dapat tutukan ng pamahalaan upang mas maging maayos ang sistema ng transportasyon sa bansa? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.